Mga ka-fishing hunting, daming lutang oh. Kaya lang nasa loob nung puno ng ipil na buwal. Ayan. Yan oh. Oras na pagputok mo dyan, ala na. Yan oh. Dami. Yan oh. Dami niya oh. Yan oh. Grabe, ang dami mga ka-fishing hunting. Kaya lang nasa loob ng buwal na ipil. Pagputok mo dyan, kundi saklit, tama yung bala mo. Yan oh. Sa palaran. Yan oh. Yan, isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Ayan, lumabas po tayo, muling mamumutok tayo. Bali, dalawang araw po na puspos na na nag-uulan. Eh ngayon maganda po yung sikat ng araw. Sana magtuloy-tuloy nga po at nang maganda yung magiging pamumutok natin. Sana eh mag-angatan yung tilapia at nang makahuli tayo. At nang makapag-uwi tayo ng pang-ulam. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Di bali, narito na nga po tayo kung saan tayo mamumutok dito sa Sapang Bayan. At magse-set up na rin tayo mga ka-fishing hunting para pag-akyat natin doon sa taas ng puno ng pwesto natin ay naka-ready na tayo para kung may matanaw man tayo, eh, makakaputok na tayo. Paano mga ka-fishing hunting? Set up na tayo. Yan, dito natin tetestingin mga ka-fishing hunting. Yan, dito sa puno ng bayabas uli. Dito hindi tayo nasisiro eh. Testingin natin. Ah, ingat lang, madulas ang puno. Yan, malinaw ang tubig mga ka-fishing hunting. Kaso wala pa tayo naaninaw na isda. Antay-antay muna tayo. Ay, putukan tayo sa gilid lang, tapat natin. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan, layo na naman ang bala natin mga ka-fishing hunting. Ayan, tunay uli.
Yan, mababa lagi tama natin mga ka-fishing hunting. Ah. Mga ka-fishing hunting, daming lutang oh. Kaya lang nasa loob nung puno ng ipil na buwal. Ayan. Yan oh. Oras na pagputok mo dyan, ala na. Yan oh. Dami. Yan oh. Dami niya oh. Yan oh. Grabe, ang dami mga ka-fishing hunting. Kaya lang, nasa loob ng buwal na ipil. Pagputok mo dyan, kundi saklit, tama yung bala mo. Yan oh. Sa palaran. Yan oh. Ayan, puputukan natin to. Torsilyo yata ito o bikaw. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Lumayo dun sa may buwal na puno ng ipil eh. Yan oh. Ah, ayun, lakas oh. Bikaw nga mga ka-fishing hunting. Yan oh. Yan oh. Nasa kalahating kilo na siguro mga ka-fishing hunting oh. Laki. Tiyempuhan natin lumayo doon sa may buwal na ipil eh. Hindi natin pwedeng putukan doon. Hindi natin makukuha, sayang din yung bala. Yan. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun. Dali natin yung isang malaki. Yan oh, good size mga ka-fishing hunting. Pinayagan tayo ng may-aring putukan. Pinayagan tayo ng may-ari mga ka-fishing hunting. Putukan daw natin. Bigyan na lang siguro natin ng mahuhuli natin.
Tago na ako rin eh. Ha? Punta tayo. Ayan, tinamaan kaya natin mga ka-fishing hunting. Oh, tinamaan natin. Yo, no. Yan mga ka-fishing hunting oh. Yan, yung tinamaan natin oh. Yan oh. Yan oh. Kasi laki nung nadali natin din. Yan mga ka-fishing hunting. Oh. Piraso lang pala pagkakatama natin. Hmm. Fishing hunting, tapos na tayong mamutok. Napakalakas na ng hangin. Buti bago humangin, eh nakahuli na tayo. Pakikita ko na po sa inyo yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Kapag uuwi na tayo ng pang-ulam, dalawang bikaw at apat na tilapia. Ayan yung ating airgun. Yan, salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.